Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay tuluyan na ngang tinulungan nito ngang uh, tauhan nitong si Soraya, ito ngang si uh, Mayumi para nga tuluyang makatakas at makapagbagong buhay din ang tauhan niya. At dito nga ay gulat na gulat itong si Mayumi nang makita nga niya si Angela na kung saan nga siya dinala nito ngang si Soraya. At sinabi nga dito ng isa tauhan nito ngang si Soraya na tumulong nga kay Mayumi upang makaligtas at makatakas nga sa pagkaka kidnap dito nga kay Mayumi ay kitang-kita nga niya itong si Angela at lumapit nga itong si Soraya at dito nga niya napagtanto na ito ay magkakampi at sinabi nga ng uh, tumulong sa kanya na ito daw si Angela ay pamangkin nga nitong si Soraya, kung kaya't ngayon ay malinaw na lahat dito nga kay Mayumi kung sino nga ang tumutulong dito kay Angela, kung kaya't ganun na lamang kalakas ang kanyang loob. Napahirapan ito ngang si Ikit, kaya't dito naman ay uh, bigla ngang nagbago ang ihip ng hangin at ito ngang si Attorney Pia ay parang magiging isa ng kalaban nito ngang si Ikit. Matuloy pa kaya ang pagdidemanda or pagtulong nitong si Attorney Pia dito nga kay Ikit dahil nga nagseselos itong si Attorney Pia dito kay Ikit dahil nga kay Matthew ay mahal na mahal pa rin nito ngang si Attorney si Matthew, ngunit ayaw na nga sa kanya dahil meron nang ipinipintig ang puso nito ngang si Matthew at walang iba kung hindi ang ating bidang si Ikit. Kaya ito ang magiging simula ng galit nito ngang si Attorney Pia dito kay Ikit, ang selos na ngayon nga ay hindi niya matanggap sa kanyang sarili na tuluyan na nga siyang iniwan nito ngang si Matthew. Kaya guys, napakarami nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!